Alam mo ba na ang itlog ay isa sa pinakaabot kaya at pinakamasustansyang pagkain para sa mga nakatatanda? Ngunit halos apatnapung porsyento ng mas nakatatandang mga tao ay gumagawa ng simpleng pagkakamali na maaaring gawing panganib sa kalusugan ang staple na ito sa almusal. Ang itlog ay sagana sa protina, B vitamins, at mahahalagang nutrisyon na sumusuporta sa lakas ng kalamnan at kalusugan ng utak. Ngunit mahalaga kung paano mo hinahawakan, niluluto at kinakain ang itlog. Mas mahalaga ito kaysa sa iniisip ng marami. Sa video natin ngayon, ibubunyag namin ang limang pinakamalaking pagkakamali sa pagkain ng itlog ng mga nakatatanda. Bakit ito mahalaga at paano mo mapapanatiling ligtas at masarap ang pagkain ng itlog sa mga darating na taon. Sa dulo, magkakaroon ka ng kumpiyansa na gawing masustansyang bahagi ng iyong pagkain ang itlog, kaya panoorin ang video ng buo. Welcome back mga kaibigan. Ang itlog ay isang klasiko sa kusina at tunay na powerhouse pagdating sa nutrisyon, lalo na para sa mga nakatatanda. Madali itong lutuin, madaling nguyain, at puno ng protina, kaya perpekto para mapanatili ang lakas ng kalamnan at enerhiya habang tayo ay tumatanda. Ngunit habang nagbabago ang ating katawan, nagbabago rin ang ating pangangailangan at sensitibidad sa nutrisyon. Maraming nakatatanda ang hindi alam na ang ilang karaniwang gawi sa itlog ay maaaring magdulot ng masama kaysa mabuti, mula sa food safety hanggang cholesterol at iba pa. Ngayon, tatalakayin natin ang limang pinakakaraniwang pagkakamali sa itlog at paano ito maiiwasan para patuloy mong ma-enjoy ang itlog bilang ligtas at masarap na bahagi ng iyong dieta. Maging tapat tayo. Mukhang simple ang itlog, pero marami pang dapat malaman tungkol dito. Maraming nakatatanda ang hindi namamalayang gumagawa ng mga pagkakamali sa itlog na maaaring makaapekto sa kalusugan ng puso hanggang sa kaligtasan ng pagkain. Halimbawa, baka mahilig ka sa malambot na dilaw ng itlog o iniimbak mo ang itlog sa labas ng ref tulad ng nakasanayan ng mga magulang mo. Ngunit ang mga gawi na ito ay maaaring magpataas ng panganib ng sakit o iba pang isyu habang tumatanda ka. Ang itlog ay tunay na powerhouse sa nutrisyon, puno ng dekalidad na protina, bitamina at mineral na sumusuporta sa lakas ng kalamnan, paggana ng utak, at pangkalahatang kalusugan. Gayunpaman, habang tayo ay tumatanda, nagiging mas mahina. Ang itlog ay tunay na powerhouse sa nutrisyon, puno ng dekalidad na protina, bitamina at mineral na sumusuporta sa lakas ng kalamnan, paggana ng utak at pangkalahatang kalusugan. Gayunpaman, habang tayo ay tumatanda, nagiging mas mahina tayo sa ilang panganib. Kaya napakahalaga ng tamang paghawak at pagkain ng itlog. Isa sa mga karaniwang pagkakamali ay ang pagkain ng hilaw o kulang sa lutong itlog. Bagamat masarap ang malambot na dilaw, maaari itong magdala ng mapanganib na bakterya tulad ng salmonella na maaaring magdulot ng malubhang foodborne illness sa mga nakatatandang may mahina ng immune system. Ang pagtiyak na luto ng mabuti ang itlog ay malaking tulong para maiwasan ito. Isa pang madalas na pagkakamali ay ang hindi tamang pag-iimbak. Hindi tulad ng nakasanayan ng mga naunang henerasyon na naglalagay ng itlog sa labas ng ref, ang modernong food safety guidelines ay nagre-rekomenda ng pagre-ref para mapabagal ang pagdami ng bakterya at mapanatili ang kasariwaan. Ang pag-iimbak ng itlog sa orihinal nitong karton sa loob ng ref ay nakakatulong para hindi ito sumipsip ng amoy at maiwasan ang kontaminasyon. Mahalaga rin ang tamang portion control at pamamahala ng cholesterol. Bagamat may cholesterol ang itlog, ligtas naman ito sa karamihan kung katamtaman lang ang pagkain. Pero ang sobrang pagkain ng itlog, lalo na kung sinasabayan ng iba pang pagkaing mataas sa cholesterol, ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng puso. Ang balanse, pagsasama ng itlog sa dieta na puno ng prutas, gulay at whole grains ang susi. Bukod dito, mahalaga rin ang paraan ng pagluluto. Ang pagprito ng itlog sa maraming mantika o butter o ang paglalagay ng maraming asin ay maaaring gawing mataas sa saturated fat at sodium ang iyong pagkain, na masama para sa presyon at puso. Sa wakas, maaaring magkaroon ng bagong food sensitivities o allergy ang mga nakatatanda habang tumatanda. Mahalaga ang pag-obserba sa anumang hindi magandang reaksyon pagkatapos kumain ng itlog, tulad ng pananakit ng tiyan o problema sa balat, at kumonsulta agad sa doktor.
Maging sa paraan ng pag-iimbak, pagluluto, o dami ng kinakain. Ang maliliit na pagkakamaling ito ay maaaring makaapekto sa puso, panunaw, at pangkalahatang kalusugan. Sa pagiging maingat at paggawa ng maliliit na pagbabago, maaaring magpatuloy ang mga nakatatanda sa ligtas at masustansyang pagkain ng itlog. Narito ang limang pagkakamali sa itlog na dapat iwasan ng mga nakatatanda at ang tamang paraan. Una, pagkain ng hilaw o kulang sa lutong itlog. Ang hilaw o kulang sa lutong itlog ay maaaring may taglay na mapanganib na bakterya tulad ng salmonella. Habang ang mas batang tao ay maaaring gumaling agad mula sa mild na food poisoning, mas mahina na ang immune system ng mga nakatatanda kaya mas malala ang epekto. Ang mga sintomas ng salmonella infection tulad ng pagsusuka, pagtatae at lagnat ay maaaring maging matindi sa matatanda. Minsan ay nauuwi sa dehydrasyon, pag-ospital o maging panganib sa buhay. Para makaiwas, laging lutuin ang itlog hanggang maging matigas ang puti at dilaw. Pumili ng hard-boiled, scrambled o luto ng mabuti na omelette. Iwasan din ang mga homemade recipe na gumagamit ng hilaw na itlog tulad ng mayonnaise, Caesar dressing, o ilang dessert gaya ng mousse o tiramisu. Kung nag-aalangan, lutuin pa. Pangalawa, hindi pinapansin ang cholesterol at dami ng kain bagamat puno ng nutrisyon ang itlog. May cholesterol din ito. Sa karamihan, ligtas naman ang katamtamang pagkain ng itlog. Pero para sa mga nakatatanda, lalo na kung may sakit sa puso, mataas ang cholesterol o may diabetes, ang sobrang pagkain ng itlog ay maaaring magpataas ng cholesterol sa dugo at panganib sa puso. Karaniwang inirerekomenda ng mga eksperto na limitahan sa apat hanggang anim na itlog kada linggo, maliban kung may ibang payo ang iyong doktor. Balansehin ang pagkain ng itlog sa mga pagkaing mayaman sa fiber, gulay, whole grains, at healthy fats tulad ng avocado o olive oil. Ang ganitong kombinasyon ay sumusuporta sa kalusugan ng puso at nagbibigay ng iba't ibang nutrisyon. Pangatlo, hindi tamang pag-iimbak ng itlog. Napakahalaga ng tamang pag-iimbak para sa food safety at kasariwaan. Laging itago ang itlog sa refrigerator, hindi sa labas ng ref.
Ang lamig ay nagpapabagal sa pagdami ng bakterya at nagpapahaba ng shelf life ng itlog. Itago ito sa orihinal na karton para hindi ito sumipsip ng amoy ng ibang pagkain at para madaling makita ang expiration date. Huwag gamitin ang itlog na may bitak o sira ang shell dahil maaaring pasukin ito ng bakterya at laging tingnan ang best by date bago gamitin. Kung may kakaibang amoy o hitsura ang itlog, itapon na agad. Mas mabuting maging ligtas kaysa magsisi. Pang-apat, sobrang mantika o asin sa pagluluto. Ang itlog ay natural na masustansya at mababa sa calories, pero malaki ang epekto ng paraan ng pagluluto. Ang pagprito sa maraming mantika o butter o ang pagsasama ng maraming cheese, bacon o asin ay maaaring gawing mataas sa saturated fat at sodium ang iyong pagkain. Sa paglipas ng panahon, maaari itong magpataas ng panganib ng sakit sa puso, high blood pressure at stroke. Sa halip, subukan ang mas healthy na paraan tulad ng poaching, boiling o paggawa ng omelette na puno ng gulay at minimal na mantika. Gumamit ng herbs, spices o paminta para sa dagdag na lasa nang hindi nadaragdagan ng asin o mantika. Ang maliliit na pagbabagong ito ay makakatulong para ma-enjoy ang itlog bilang bahagi ng heart-healthy diet. Panglima, hindi pinapansin ang food allergies o sensitivities. Habang tumatanda, maaaring magkaroon ng bagong sensitivities o allergies, kahit sa mga pagkaing matagal mo nang kinakain. Kung mapansin mong sumasakit ang tiyan, tulad ng kabag, pulikat o pagtatae, nagkakaroon ng rashes sa balat, o nahihirapang huminga pagkatapos kumain ng itlog, huwag balewalain ang mga senyas na ito. Mahalaga ang kumonsulta sa doktor para malaman kung may allergy o intolerance ka sa itlog. Ang hindi pagpansin sa mga sintomas na ito ay maaaring magdulot ng tuloy-tuloy na discomfort o mas seryosong problema sa kalusugan. Ang pakikinig sa katawan at paghingi ng payo ay makakatulong para ligtas mong ma-enjoy ang itlog o makahanap ng alternatibo kung kinakailangan. Sa pag-iwas sa limang karaniwang pagkakamaling ito, mapapanatili ng mga nakatatanda na ligtas, masustansya, at masarap na bahagi ng kanilang dieta ang itlog, sumusuporta sa kalusugan at sigla sa ginintuang taon. Ang pinakamahalagang pagkakamali na dapat iwasan ng mga nakatatanda ay ang pagkain ng hilaw o kulang sa lutong itlog.
Bagamat mukhang walang masama, dahil marami sa atin ang lumaki na nilulubog ang tinapay sa malambot na dilaw ng itlog o kumakain ng mga homemade recipe na may hilaw na itlog. Lumalaki ang panganib habang tayo ay tumatanda. Sa mga nakatatanda, hindi na kasing tibay ang immune system. Ibig sabihin, ang foodborne illnesses tulad ng salmonella mula sa hilaw o kulang sa lutong itlog ay maaaring maging mas malubha at mahirap gamutin. Ang maaaring isang araw lang na pagdudumi o pananakit ng tiyan sa mas bata ay maaaring mauwi sa dehydrasyon, mataas na lagnat, o maging panganib sa buhay ng mas nakatatanda. Minsan, kinakailangan pang maospital at tumatagal ng linggo ang paggaling. Mahalagang tandaan na ang salmonella at iba pang bakterya ay hindi nakikita. Hindi mo ito maaamoy, matitikman, o makikita sa itlog. Kaya napakahalaga ng laging pagluluto ng itlog ng buo. Siguraduhing matigas na ang puti at dilaw. Walang malambot na dilaw. Walang malabnaw na puti. Ito ay para sa scrambled eggs, omelette, hard-boiled eggs, at anumang putahe na may itlog. Kung ang recipe ay nangangailangan ng hilaw na itlog, humanap ng pasteurized eggs o egg products na heat-treated para patayin ang bakterya. Ang simpleng ugali na ito, ang pagluluto ng itlog ng buo, ay may malaking epekto sa kalusugan at kapanatagan ng isip. Ibig sabihin, maaari mo pa ring ma-enjoy ang itlog bilang masarap at masustansyang bahagi ng dieta nang walang pangamba. Kaya sa susunod na magluluto ka, tandaan, ilang dagdag na minuto ng pagluluto ay maliit na kapalit para sa kaligtasan, kumpiyansa at patuloy na mabuting kalusugan. Balikan natin, para mapanatiling masustansya ang itlog sa iyong dieta, iwasan ang pagkain ng hilaw o kulang sa lutong itlog. Bantayan ang cholesterol at dami ng kinakain. Itago ito ng tama. Limitahan ang mantika at asin. At bigyang pansin ang anumang bagong allergy o sensitivity. Sa mga tips na ito, mae-enjoy mo ang lahat ng benepisyo ng itlog nang walang panganib. Tandaan, maliliit na pagbabago ay maaaring magdala ng malaking epekto sa iyong kalusugan. Ngayon, gusto naming marinig mula sa iyo. Naranasan mo na ba ang alinman sa mga pagkakamaling ito? O may tips ka ba sa pagluluto at pagkain ng itlog sa masustansyang paraan? Ibahagi ang iyong kwento sa comments. Baka makatulong ito sa iba na gumawa ng mas mabuting pagpili. At kung gusto mo pa ng dagdag na tips sa healthy eating, panoorin ang aming susunod na video tungkol sa Senior Nutrition Essentials.
Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang bell para hindi ka mahuli sa mga bagong episode. Para sa iyong kalusugan, isang itlog sa bawat pagkakataon.